Kilala si Johnny Manahan o mas kilala bilang Mister M bilang pinakamagaling na star builder ng Philippine showbiz. Sa ilalim ng kanyang pamumuno sa Star Magic, siya ang utak at mata na nagpasikat sa pinakamalalaking pangalan sa industriya ng showbiz. Sina Piolo Pascual, John Lloyd Cruz, Kathryn Bernardo, Bea Alonzo at marami pang iba. Lahat sila kabilang sa mga artistang dumaan sa kamay ni Mister M. Sabi nga ng iba, may Midas touch daw siya. Kahit sino kapag hinawakan ni Mister M, sumisikat. Ngunit sa kabila ng makinang na reputasyon at respeto sa industriya, may isang bahagi ng kanyang buhay na halos hindi niya binabanggit. Isang kwento na hindi tungkol sa kanyang mga alaga sa showbiz. Hindi tungkol sa kanyang career, kundi tungkol sa isang tao, isang babae na pinakamalapit sa kanya. At dito nagsimula ang isang kwento ng yaman, intriga at isang trahedya na ikinagulat ng bansa. Sa kasaysayan ng mataas na lipunan ng Pilipinas, kakaunti lamang ang mga babaeng naging alamat sa paraan gaya ni Elvira Manahan. Siya ay hindi lamang isang fashion icon o personalidad sa telebisyon. Siya ay simbolo ng kagandahan, karisma at sophistication. Ngunit sa likod ng liwanag ng entablado, may mga sugat, sekretong hindi nabunyag at isang trahedyang nagpatigil ng kanyang makinang na kwento. Si Elvira Ledesma Manahan ay ipinanganak noong nineteen twenty-seven sa Silay, Negros Occidental, isang lungsod na tinaguriang Paris ng Negros sa panahong iyon. Ang Silay ay tahanan ng mga pamilyang nagmamay-ari ng malalawak na asyenda ng tubo at kabilang dito ang pamilya ni Elvira. Lumaki siya sa marangyang pamumuhay na napapalibutan ng kultura, sining at mahigpit na tradisyon ng alta syudad. Dahil sa kanyang pinagmulan, si Elvira ay nakatanggap ng convent education, isang uri ng pag-aaral na karaniwan para sa mga babaeng mula sa mayayamang pamilya. Hindi lamang ito nakatuon sa religion at academics, kundi pati na din sa social refinement bilang paghahanda sa buhay mag-asawa o hostess sa lipunan.
Sa kabataan pa lamang niya, kitang-kita na ang hilig niya sa sining at fashion. May mga nagsasabing mahilig na siyang umeksperimento sa pananamit at pananalita, bagay na nakatawag ng pansin sa mga kapwa niyang kabataan. Unti-unting nahubog si Elvira bilang isang babaeng hindi kontento sa pagiging tahimik na tagamasid lamang. Sa murang edad, natagpuan ni Elvira ang unang pag-ibig sa katauhan ni Jose Armando Enrique, isang lalaking inilarawan bilang makisig at matapang. Naging maikli ngunit makulay ang kanilang pagsasama dahil dumating ang trahedya ng ikalawang digmaang pandaigdigan. Noong nineteen forty-five, sa kasagsagan ng Japanese occupation, napatay si Armando Enrique. Naiwan si Elvira na buntis at balot ng pangungulila. Isang napakabigat na pagsubok para sa isang batang babae na pinaniniwalaang nasa rurok ng kinang at kinabukasan. Ang trahedyang ito ang nagdala usapan ang mga tensyon, ang mga alitan sa ari-arian at ang hirap ni Elvira na umayon sa tradisyonal na papel ng isang asawa. Sa kabila ng lahat, nanatili pa rin silang magkasama. Noong nineteen sixty-nine, pinasok ni Elvira ang mundo ng pelikula. Una siyang lumabas sa pelikulang The Beggar, isang proyektong nagpakilala ng kanyang kakayahan bilang artista. Hindi siya ang tipikal na leading lady na bata at baguhan, siya ay isang babaeng may angas, klas at personalidad na agad nakatawag pansin.
Ngunit higit na nakilala si Elvira sa telebisyon. Noong dekada nineteen seventy at nineteen eighty, naging host siya ng isang late-night talk show na tinawag na Two for the Road. Kasama niya rito sina Nestor Torre at Joey Lardizabal. Ang programang ito ay kakaiba sa panahon nito, sophisticated, matapang at minsan ay mapangahas. Si Elvira ang puso ng palabas sa kanyang wit, karisma at natural na kakayahang makipag-usap, nagawa niyang gawing makabuluhan at nakakaaliw ang bawat episode. Hindi siya natatakot magtanong ng sensitibong paksa. Kung minsan, napapailing ang ilan sa kanya sa pagiging diretso niya. Ngunit para sa marami, ito ang nagbibigay sa kanya ng kredibilidad at tunay na koneksyon sa manonood. Sa likod ng makinang na anyo, hindi rin ligtas si Elvira sa mga kontrobersiya. Madalas siyang paksa ng usap-usapan sa mga kolum ng lipunan, mga alitan sa ari-arian, mga chismis sa kanyang buhay, sa kanyang asawa, at mga negosyong di umano'y bumagsak. Isa sa pinakamaingay na chismis ay ang pagbenta ng kanilang bahay sa Forbes Park. Ito ay ibinenta sa halagang eight point five million sa Puyat family. Ang nag-asikaso ng transaksyon, ang real estate broker na si Jaime Balatbat. Sa mga mata ng lipunan, isa lamang itong malaking deal. Ngunit ito pala ang magiging simula ng trahedya. Noong umaga ng October fourteen, nineteen eighty-six, isang trahedya ang yumanig sa bansa. Dumating si Jaime Balatbat sa tahanan ni Elvira sa Forbes Park. Dahil kilala siya ng mga kasambahay, pinapasok siya ng walang pag-aalinlangan, ngunit biglang nagbago ang lahat. Agad niyang binaril ang isa sa mga kasambahay at pagkatapos ay hinanap si Elvira. Pinilit niya itong magsulat ng tseke. Matapos makuha ang kanyang nais, binaril niya si Elvira at pinukpok pa gamit ang isang dumbbell. Ito'y upang masiguro na wala na talagang buhay si Elvira. Isang kasambahay lamang ang nakaligtas, duguan, ngunit nagawang makatakas at humingi ng tulong. Madali namang natunton at naaresto ng mga otoridad si Jaime Balatbat, ngunit ilang araw lamang matapos ang kanyang pagkakahuli, lumabas ang balitang napatay siya habang di umano'y tumatakas mula sa kustodiya ng mga pulis.
Maraming hindi naniniwala. May mga nagsasabing may kasabwat siya na hindi dapat mabunyag. Ang iba naman ay naniniwalang pinatahimik siya upang tuluyan ng mabaon ang lihim sa lupa. Ang masakit, sa pagkamatay ng salarin, nawala rin ang pag-asa na lubusang makuha ang katarungan para kay Elvira. Ang pagkamatay ni Elvira ay hindi lamang isang personal na trahedya ng kanyang pamilya. Ito ay naging pambansang usapin. Sa mga sumunod na linggo, laman siya ng lahat ng dyaryo at palabas. Ang mga tribute at kwento tungkol sa kanyang buhay ay nagsilbing paalaala ng kanyang impluwensya. Matapos ang lahat, nananatiling buhay ang alaala ni ElviraManahan. Sa larangan ng fashion, siya ang nagpakita na ang isang Pilipina ay maaaring maging trendsetter. Sa telebisyon, binago niya ang mukha ng talk show hosting sa pamamagitan ng kanyang tapang at karisma. Isang buhay ng glamour, komplikasyon at trahedya. Hanggang ngayon, ang kanyang pangalan ay buhay pa rin, isang alamat na hindi kailanman mabubura sa kasaysayan. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating KwentongBarbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si MaritesHistorian at ito ang KwentongBarbero, Chismis o Totoo.